Mahigpit na ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa bagong talagang hepe ng D P W H na si Vince Dizon ang pagsibak at pagsasampa ng mga kaukulang kaso laban sa mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na nasasangkot sa anomalya sa flood control projects sa buong bansa. Si Dizon, na dating kalihim ng Department of Transportation o D O T R, ang ipinalit kay D P W H Secretary Manuel Bonoan matapos sibakin ito ni Pangulong Marcos Junior dahil sa bilyong-bilyong pisong anomalya sa flood control projects na kinasasangkutan ng mga opisyal ng D P W H.
Courtesy resignations top to bottom. U S E C, A S E C, Division Head, Regional Director, hanggang District Engineer ng buong bansa. Yan po ang unang-unang order na gustong ipalabas ng ating Pangulo. Ito po ay simula ng sinabi nga ni, ng, ni Usec Claire kanina na clean sweep, paglilinis. No? Yan po ang unang-unang direktiba ng ating Pangulo. Nag-usap po kami ng matagal kaninang umaga. Sabi niya, linisin ang D P W H. At ito po ang simula. Pagkatapos po nito, tayo magko-conduct ng napakamasusing review ng lahat ng mga personnel. Ako po'y naniniwala na maraming mabubuti at magagaling na kawani ang D P W H. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin sila at sila ang ilagay sa mga sensitibo at importanteng posisyon.
Matatandaan, bukod sa Bulacan ay nagtungo rin si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa Baguio City na kung saan ay nakasama niya si Mayor Benjamin Magalong sa ginawang inspeksyon nila sa mga flood control projects sa Baguio City na kung saan ay natuklasan nila ang daan-daang milyong pisong halaga ng maanomalyang flood control projects.